Ang kwento natin ngayong araw ay tungkol sa isang ina na mapapaisip ka kung talagang minahal niya ang kanyang pamilya o ginamit lang sila para sa sariling kapakanan. Bago tayo magsimula ay huwag kalimutang mag-like at pindutin ang subscribe button at notification bell para laging updated sa bago nating Tagalog True Crime Stories. Si Christy Bird ay ipinanganak sa Decatur, Alabama. Naalala siya ng mga kakilala bilang isang masayahing bata na mahusay sa paaralan at palaging nagpupursige para maabot ang kanyang mga pangarap. Naging kasintahan niya ang kanyang kapitbahay na si Jason Sheets. Halos mga bata pa sina Christy at Jason nang magkakilala sila at naging magkasintahan. Sabay silang pumasok sa high school, nagsimula bilang matalik na magkaibigan, tapos magkasintahan at kalaunan mag-asawa. Naalala ng mga taong nakakakilala sa kanila noong kabataan na walang iba para kay Christy o Jason. At nang oras na upang magsimula ng isang pamilya, ang batang mag-asawa ay lumipat sa Katy, Texas. Dito sila makakahanap ng magandang trabaho at mas malaking bahay. Nagtrabaho si Christy bilang isang stylist, executive assistant at receptionist. Si Jason ay isang I T consultant para sa isang kumpanya ng langis at gas. Meron silang dalawang anak na babae, sina Taylor at Madison. Si Taylor Sheets ay ipinanganak noong nineteen ninety-four. Siya ang artistic sa magkapatid. Siya rin ay may tinatawag na motherly instinct dahil sa kanyang hilig na mag-alaga at magturo ng mga bata. Matapos nag-graduate na may mga awards sa Lone Star College sa Cypress, nagsimula magtrabaho si Taylor bilang full-time teacher sa Kids Are Kids. Ito ay isang child daycare center at pre-K school sa Katy. Ang direktor ng paaralang ito na si Cindy Graves ay naaalala si Taylor bilang isang magiliw at kahangahangang guro. Ngunit nais din ni Taylor na maging isang profesional na artist. Sa anim na buwang pagtatrabaho sa Kids Are Kids, pinalamutian niya ang buong pasilidad gamit ang kanyang mga guhit na nagustuhan din ng mga bata. At noong twenty sixteen ay nagsimula na rin siyang bumuo ng mga scrapbook at photo albums. Sinabi ng matalik na kaibigan ni Taylor na si Chris Mascoro na determinado siyang pagsabayin ang kanyang dalawang hilig tungo sa isang matagumpay na karera. May plano siya sa buhay at alam niya kung ano ang gusto niya. Ang isa pa sa mga plano ni Taylor ay ang magpakasal sa high school sweetheart na si Juan Lugo. Limang taon nang magkasintahan ang dalawa at sa pagtatapos ng June twenty sixteen ay nakatakda na silang magpakasal. Ang bunsong anak ni na Christy at Jason na si Madison naman ay mas bata ng limang taon sa kanyang ate. Idol niya si Taylor at kahit teenager pa lang siya ay magaling din siyang mag-alaga ng mga bata. Kaya't mapapaisip ka na ang bait siguro ng kanilang ina at magandang role model sa kanyang mga anak dahil sa kanilang maalaga at mapagmalasakit na pag-uugali.
Nasaksihan ng mga kaibigan at kapitbahay ng mga Sheets ang isang masayang pamilya. Si Christy, Jason at ang mga anak na babae ay palaging nagpaplano ng mga lakad na magkasama at maririnig ang kanilang tawanan sa mga kalapit bahay. Ngunit nang lumaki na ang mga bata, ang mga kapitbahay ay madalas nang makarinig ng sigawan at iyakan. Laging pinag-aawayan nina Christy at Jason kung paano dapat palakihin at disiplinahin ang kanilang mga anak. Laging inaakusahan ni Christy si Jason na masyadong mabait sa kanilang mga anak na babae. Natatakot siya na baka mapariwara sila sa buhay dahil walang malinaw na nagbibigay ng direksyon at disiplinadong tagapag-alaga. Para kay Jason, ang estilo ni Christy ng pagiging magulang ay masyadong strikto. Gusto niyang natural na umunlad ang kanyang mga anak at sundin ang sarili nilang mga pangarap. Dahil dito hindi magkasundo ang mag-asawa dahil ayaw magbigay ang isa. Hindi sila nakahanap ng solusyon para maayos ito. Sa kabila ng kaguluhan sa relasyon ay tila mahal na mahal ni Christy ang kanyang mga anak na babae. Palagi siyang nasa Facebook na nagpo-post ng mga larawan niya at ng mga anak at ipinagmamalaki ang kanyang perpektong buhay. Noong September twenty fifteen, isinulat niya ito. Happy Daughter's Day to my two amazing, sweet, kind, beautiful, intelligent girls. I love and treasure you both more than you could ever possibly know. Ipinakita ni Christy sa social media ang mga magagandang parte ng kanyang buhay. Ngunit hindi alam ng mga kaibigan niya sa Facebook ang totoong nangyayari sa buhay niya. Noong unang bahagi ng twenty ten ay na-diagnose si Christy na may depresyon at pagkabalisa. Nagkaroon siya ng malaking problema sa pagkokontrol ng kanyang emosyon. Noong twenty twelve, namatay ang lolo ni Christy na naging sandalan niya at suporta niya kapag may problema. At dalawang buwan matapos nito ay namatay naman ang ina ni Christy dahil sa sakit. Matindi ang naging epekto nito kay Christy. Nalubog siya sa depresyon, galit at alak. Bumaling siya sa paglalasing upang takasan ang kanyang mga nararamdaman. Hinimok ng kanyang pamilya na humingi ng tulong si Christy sa iba't ibang doktor at mental health facilities. Pero hindi niya naramdaman na nakatulong sila at sa halip nanatili siya sa bahay para maglasing at nilalabas ang galit sa kanyang walang magawang asawa. Sa pagitan ng January twenty twelve at June twenty sixteen, ang pulis ay tinawag sa bahay ng pamilya Sheets ng fourteen times. Tatlo sa mga pagkakataong iyon ay tumawag si Jason sa nine one one pagkatapos subukan ni Christine na kitilin ang sarili niyang buhay. Desperado si Jason na tulungan ang kanyang asawa sa kanyang lumalalang mood swings. Ngunit sa tuwing kakausapin niya ang mga opisyal tungkol dito, ay sasabihin ni Christine na hindi nauunawaan ng kanyang asawa ang kanyang sakit at walang suportang natatanggap mula dito.
Muli silang nagkaroon ng hindi mapagkasunduang mga pananaw. Noong June twenty sixteen, nagpasya si Jason na wakasan na ang kanilang pagsasama. Pagod na siya sa kanilang pag-aaway at ayaw na niyang maranasan ng mga anak niya ang ganitong klaseng stress. Kada ilang buwan na lang ay tatawag ang pamilya ng pulis sa takot na kitilin ni Christy ang sariling buhay. Pakiramdam ni Jason ay hindi talaga siya interesado sa tulong ng kanyang pamilya. Nagpatuloy siya sa pag-inom na sumisira lamang sa epekto ng kanyang mga iniresetang antidepressant at iniiwasan niya ang sumangguni sa mga doktor kahit na nagmamakaawa ang kanyang pamilya. Kaya gusto lang ni Jason na protektahan ang kanyang mga anak mula sa lahat ng iyon. Noong June twenty-four, twenty sixteen, ipinagdiriwang ni Jason ang kanyang forty-fifth birthday. Ngunit ang araw na iyon ay nakatanggap ng isang nakakakilabot na tawag ang dispatcher ng nine one one.
I promise you, please forgive me.
Ambulance.
I'm sorry. Please don't shoot.
Hello?
Please don't point that gun at us. I promise you whatever you want.
Then the mad mom's chilling voice can be heard cutting through the chaos.
I promise.
Nasaksihan ng dispatcher ang buong eksena habang nangyayari ito. Agad na pinadala ng dispatcher ang mga pulis sa bahay ng pamilyang Sheets. Bawat segundo ay mahalaga. Malinaw na si Christy ay may hawak na baril at nakatutok ito sa kanyang pamilya. Ang kanyang asawa at mga anak na babae ay nagmamakaawa sa kanya na huwag silang saktan. Nang mamatay ang telepono ay natakot ang dispatcher para sa pamilya at sinubukang kontakin muli ang tumawag. Ngunit bago pa man marating ng mga pulis at mga paramedic ang bahay ay isa pang tawag sa nine one one ang pumasok at ito ay ang kapitbahay ng pamilya.
Wait, what?
nine one one, do you need police, fire, E M S?
Uh, yes, uh, we need an ambulance uh, right away. That people, two people believe uh, believe they're shot.
Okay, stay on the line. Okay, you think they got shot, you say?
Yes, yes.
Okay. All right, stay on the line.
And there's a there's, there's a there's a lady with a gun. There was a lady.
There's a lady with a gun? Where?
Yes, it's coming out of the house right now. Two people shot outside.
Okay.
Two people shot outside.
Okay. Okay. Where's the lady with the gun?
Uh, coming out of it's on the street right now.
Is she still shooting?
Uh, no, it's not shooting, but it's a, the gun in her, in her hand.
Where are the patients?
They're, they're in the street. They're in the middle of the street. But they're, I was London.
Okay. It's two people laying in the street?
Two people, two ladies there in the street.
Two females? Okay.
Yeah, two females. And there's a guy trying to help them. But the lady is on top, on the top of one of them with the gun on her hand.
Okay. Okay, but the, the sub the, the suspect is on top of one of the females on the street?
Yeah, she's, she's, she's on the street, just standing up. It looks like both of them are alive. Both of the child person, there's, there's two ladies, they're, they're both alive, but,
Okay. Okay.
you know, she tried to shout it.
She's trying to shoot again on the top of her, but apparently she don't have no more.
Okay.
Apparently she don't have any more bullets.
Okay, yeah, I, I do too, sir. Just stay on the line. Let me know what you see. But don't, I don't want to get.
Okay, she's going. She's going inside. She's going inside the house now. Uh, hopefully, it's not getting any more bullets because she's looks like she's going to look for more bullets.
Oh, okay. All right, stay on the line.
And there's a, I don't know where the guy went, but apparently she's he's ye- yelling at her, and they're talking back and forth.
Okay. Who is the, the describe the guy.
The guy is, a, is a also, they're all uh, Caucasians.
Okay. And is the male injured also?
And she, she's coming out. She's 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 coming back again. She's coming back again with a, apparently she has bullets now on her on her.
Okay. Stay stay on the line.
Oh, she shot her again. She shot her again.
She shot her again?
Yes, from the back. She's trying to run.
Nakita ng kapitbahay ang kasalukuyang nangyayari sa bahay ng mga Sheets. Siya ay nakasilip sa bintana at nakitang gumapang palabas ng bahay sina Taylor at Madison at nag-iwan ng mga bakas ng dugo sa semento. Pareho na pala silang may tama ng bala sa likod at ngayon ay gumagapang na sila sa kalsada. Pinanatili ng dispatcher ang kapitbahay sa linya ng telepono hanggang sa dumating ang mga pulis. Hiniling sa kanya na ilarawan si Christy at ang mga babae. Parehong buhay pa sina Taylor at Madison sa puntong iyon, ngunit ang masakit dito ay hindi papayag ang kanilang ina na iwan silang buhay. Nakatayo na ngayon si Christy sa ibabaw ni Taylor at nakatutok sa kanyang baril habang sinusubukan ni Taylor magmakaawa para sa kanyang buhay. Halos hindi siya makapagsalita at ang tanging nagawa niya ay ang umiyak. Ngunit hindi natinag si Christy. Sinubukan niya muling barilin ang anak pero hindi ito pumutok. Kaya't pumasok siya sa bahay at makalipas ang ilang segundo ay lumabas muli at tinutukan ng baril si Taylor at ipinutok ito. Kung tumagal sana si Christy ng kahit isang minuto sa pagkuha ng bala ay sana nabuhay pa si Taylor. Kakatayo lang kasi ni Taylor at patakbo na sana ng barilin uli ng kanyang ina. Tapos sinigurado din ni Christy na patay na rin si Madison. Pinagmamasdan ng kapitbahay ang pagkamatay ng mga babae at lumingon lang siya sa kanyang pamilya ng ilang segundo ay nakarinig na siya ng mga putok ng baril. Nang dumungaw uli sa bintana, si Christy ay nakahiga na sa gitna ng kalsada. Si Christy ay binaril na pala ng mga pulis matapos tumanggi itong bitawan ang hawak na baril. Ito talaga ang plano ni Christy sa simula pa. Ang patayin ng kanyang mga anak, manipulahin ng pulis na patayin siya at hayaan ang kanyang asawa na magdusa sa nasaksihang pagkawala ng kanyang buong pamilya. Nadatnan ng pulis si Jason na umiiyak at sumisigaw sa dulo ng kanilang kalye. Nagawa ni Christy sa isang kisap mata na sirain ang kanyang pamilya, iwan si Jason na naghihinagpis at takasan ang hustisya. Nagsagawa ang pulisya ng investigasyon para malaman ang motibo ng salarin sa krimen.
Una nilang nakita ang mga record ng pulisya na maraming beses na pinatawag ang mga pulis sa bahay ng pamilya at ang dahilan ay iisa. Si Christy ay nagbabantang magpakamatay at nagwawala sa loob ng bahay. Nang suriin ng isang criminologist na si Casey Jordan ang tawag sa nine one one ay napansin niya ang isang mahalagang palatandaan.
She knows exactly what she's doing. She is methodically doing it. She had a plan. She carried it out and probably did that knowing that she wasn't going to survive.
Kaya't malinaw na ito ay isang sinadya at pinagplanuhan na pagpatay. Sinasabi rin na nangyari ito noong kaarawan ni Jason. Ito ba ang birthday gift ni Christy sa kanya? Sa pag-uusap nila ni Jason ay nalaman ng mga detectives na ang kanilang relasyon ay umabot na sa sukdulan noong June twenty sixteen dahil inanunsyo ni Jason na siya ay makikipagdiborsyo na sa asawa. Malinaw din na maraming pagkakataon si Christy para barilin ang asawa kung gugustuhin. Pero malinaw na ang kakilakilabot na motibo ni Christy ay parusahan si Jason. Pero bakit? Sina Madison at Taylor ay ginawa niyang kasangkapan para sa kanyang paghihiganti. May iba pa bang nangyari maliban sa napipintong diborsyo? Ikinuwento ni Jason na nang umagang iyon ay nagsimulang makipagtalo si Christy kay Taylor tungkol sa kasal nila ni Juan. Labis na nalungkot si Jason tungkol dito. Hindi lamang dahil ito ang kanyang kaarawan, kundi ang kanyang anak na babae ay dapat na nagsasaya sa nalalapit na kasal. Tatlong araw na lang ay ikakasal na dapat si Taylor sa kasintahan. Ngunit nagbabanta si Christine na ikukulong si Taylor sa bahay at hahadlangan ang makita si Juan. Masama talaga ang loob ni Jason noong araw na iyon. Sabi niya kay Christine na ito na ang huling birthday party na sisirain mo. Hindi sumagot si Christy at lumabas na lang siya ng kwarto. Halos lumuwang ang loob ni Jason at naisip niyang baka iyon na ang katapusan ng kanilang pagtatalo sa araw na iyon. Ngunit si Christy pala ay nasa ibang kwarto lamang at nagbabalak na patayin ang kanyang mga anak. Makalipas ang ilang oras, tumawag si Christy ng isang family meeting at inimbitahan ang lahat sa sala. Hindi ito ang unang beses na ginawa ni Christy. Ang pamilya ay sanay na sa ganito kung saan sasabihin ni Christy ang mga nararamdaman niya at ang hindi nila pag-unawa sa kanya. Akala nila muling ibabaling ni Christy ang atensyon sa sarili at kahit na ito ay birthday ng kanyang asawa at malapit na ikasal ang kanyang anak. Ngunit hindi yon ang nangyari. Inilabas ni Christy ang kanyang baril na itinago niya sa likod ng unan ng sofa. Ang baril ang tanging bagay na minana niya sa kanyang lolo. Nang mangyari ito ay hindi man lang namalayan ni Jason at ng mga anak nila ang nangyayari. Akala nila tatangkain ni Christy na kitilin muli ang kanyang buhay at nang makiusap sila sa kanya na huwag gawin iyon, ay sinabi ni Christy na hindi nila naiintindihan ang sitwasyon.
Sabi niya na ngayon ito ay tungkol sa pagpaparusa sa kanila, hindi sa kanyang sarili. Nakatawag si Jason sa nine one one habang binabaril ni Christy ang mga babae. Tinamaan si Madison sa leeg habang tumatakbo palabas ng bahay. Tinamaan din si Taylor sa ulo habang sumusunod kay Madison. Himalang nakaligtas si Taylor at malapit nang makatakas nang muli siyang barilin ng kanyang ina sa kalsada. Mahina na ang pulso ni Taylor nang ihatid siya ng mga paramedic sa pinakamalapit na ospital, ngunit sa loob ng isang oras ay binawian din siya ng buhay. Ang kanyang nakababatang kapatid na babae ay patay na sa pinangyarihan ng krimen. Habang binabaril ni Christy ang kanyang panganay na anak sa ulo, sa ikatlong pagkakataon dumating ang mga pulis at inutusan si Christy na bitawan ang baril. Ngunit sa halip na ibaba ang kanyang baril ay nagsimulang maglakad si Christy patungo sa pulis. Malinaw na gusto na niyang wakasan ang buhay niya noon at natupad ang hilig niya. Nakakainis basahin ang kanyang lumang Facebook post kung saan ipinagtatanggol niya ang kanyang karapatan para magkaroon ng baril. Giit niya na kailangan daw niya ang armas para protektahan ang kanyang pamilya. Ngunit anong nangyari? Siya pa ang kumitil sa buhay ng kapamilya niyang sabi niya ay kanyang poprotektahan. May natuklasan pa ang mga pulis habang kinakausap si Jason. Dapat ay hihiwalayan na niya ang asawa at kukunin na ang mga anak bago pa ang kanyang birthday. Ngunit napag-isipan niyang bigyan ng huling pagkakataon ang relasyon nilang mag-asawa bago niya opisyal na ipasa ang mga divorce papers. Marahil ay napigilan sana ang malagim na pagkamatay nila Taylor at Madison kung natuloy ang pag-alis nila sa bahay na iyon at sumama sa kanilang ama. Ang pagmamahal at pag-asa ni Jason para sa pamilya ay nagdulot ng pagkamatay ng kanyang anak na babae. Ngunit ang may kasalanan ng lahat ng ito ay si Christy at mas lalo kang malulungkot kung babasahin niyo ang sinulat ng kanyang mga anak tungkol sa kanya noong twenty thirteen. Ito ang isinulat ni Taylor sa Facebook tungkol sa kanyang ina. Ginawa nina Taylor at Madison ang lahat para mapanatiling masaya ang kanilang ina. Isipin mo na lang ang iniisip ng magkapatid noong mga panahon na iyon. Minahal nila at inalagaan si Christy, ngunit ano ang ipinalit niya. Marahil ay litong-lito sila Madison at Taylor sa mga nangyayari at nagtatanong bakit kaya silang patayin ng sariling ina. Nakakadurog ng puso malaman na kailangan ni Jason na tanggapin ang lahat at harapin ang kinabukasan mag-isa. Ang mga kasong tulad nito na walang paglilitis at walang mapaparusahan ang madalas nagiiwan ng pinakamalaking sugat. Lahat ay nangyari sa isang iglap at ang nakaligtas ay naiwang mag-isa na kailangang intindihin kung bakit ito nangyari.
Pinarusahan ni Christy ang kanyang asawa sa pinakamasamang paraan. Ngunit hindi kailanman pinarusahan ni Christy ang kanyang sarili. Minahal ba niya talaga ang kanyang mga anak, gaya ng mga pinost niya sa Facebook? Paano niya naatim gamitin ang mga anak para lang saktan ng kanyang asawa? Isa na namang kwento ang inyong natunghayan. Ano ang masasabi niyo sa mga pangyayari? May paraan kaya na naiwasan ang krimeng ito? Huwag magatubiling ibahagi ang inyong saloobin sa comment section. Salamat muli sa inyong pagtangkilik sa aking channel. Sana ay may natutunan kayo sa aking ibinahaging totoong kwento. Shoutout po Miss Noemi Gonzalez, Mister Felix Tibon, Miss Judith Pedarce from Zambales, Miss Luz Viminda Saison, and Miss Eileen Alinsod from Malaysia. God bless po sa inyo at laging alagaan ang sarili. Para naman sa mga hindi pa nakasubscribe, huwag mag-atubiling i-like ang video at pindutin ang subscribe button para matunghayan nyo ang mga true-to-life crime stories dito.